May way yan eh. Di ko na alam kung anong pangalan nitong klaseng sasakyan guys. Talagang dinarayo.
Hello po. <chuckles> Boss, anong tawag sa ganyan?
Sila po ay nasa hotel. Hello ma'am.
Po?
Anong tawag sa ganyan?
Electric chariot po.
Ay, electric chariot.
Yes po.
Ano, nirerentahan?
Electric chair.
Yes po, rent po.
Hmm.
Magkano rent ng ganyan ma'am?
500 po isang oras, sir.
Ah.
500. Saan po natin makikita yan?
Sa White Knight Hotel po.
Ah, doon pa magre-rent.
White Knight Hotel.
Sa ano po, sa may Casa Blanca.
Ah, along Intramuros din?
Casablanca.
Yes po.
Ah, kaya pala.
Eh, sige, ingat kayo. Salamat.
Napakaganda oh.
<chuckles>
Wow, ang cute naman nila. Di ba mahirap i-drive yan? Di ba mahirap, ma'am?
Ano, electronic chariot?
Oh, talaga ah. Oh, galing.
Ah, okey, ah. Ang ganda.
<laughs> Kailangan ano, pag nalubat yan. Pero ano na talaga ngayon ang ano ngayon, e-bike, electronic na ngayon, sikat na sikat ngayon ang electronic.
Oo, kailangan kargado. <chuckles> Mm.
Ang ganda.
Electronic chariot pala tawag niyan ano?
Electronic chariot. Basta anong dumadami.
Hmm, mga ilang oras ang ano niyan, nalo-lowbat?
3 hours, sir.
Ah, 3 hours.
Then isang oras lang yung charging niya.
Okey. Hmm, ganda rin yan ano? <chuckles> Along Intramuros lang yan?
Yes po, sir. Around Intramuros lang po to, sir.
Hindi siya pwedeng lumabas na.
Hindi pwedeng lumabas sa labas, sir. Kasi chariot, sir, is ano po siya, sensitive po kasi siya, sir.
Hmm. Hmm, okey. Buti hindi kayo nagwo-worry baka ilabas o itakas.
Hindi naman, sir.
Ah, pero may kasama, okey, oo.
Tsaka kami po ng kasama ko yung parang nagmamanage.
Ah, okey, oo.
Ma'am, paano ka, di ba hotel kayo?
Tour guide po.
Hotel ba kayo?
Yes po.
Paano kung may mga guest na gusto mag-rent ng ganyan?
Hmm.
Punta lang sila sa hotel namin, sir.
Tapos, sila na mismo o may guide, magga-guide din kayo sa kanila?
Ah, mismo doon, oo.
Kami rin po mag-guide sa kanila, sir.
Ah, okay.
Hmm.
Ganda din pala.
Ganda ano?
Pero iyan ma'am, ilang taon na yan na ano nyo?
Since ano, sir? Since 2012.
Ah, matagal na pala.
Hmm.
Yes po, hanggang ngayon, sir.
Yung
Yung unit na yun, until now, yun pa rin?
Hindi sir, ibang-ibang unit na po.
Iba-ibang unit na? Ah, okay.
Yung una sir is kulay yellow.
Mm.
Tapos kulay puti na po. Kulay puti. Tapos ito na po yung new.
Mm. <chuckles>
Pero nasa kasa nyo, ilan ang unit lahat yan?
Nasa 21 units po.
Ang dami pala.
Di pa po kasali yung mga na-damage dun sir.
Dami rin pala ano.
Oo, hindi pa kasali. Grabe pala. Saan banda yung location, ay, kasa ma'am, yung Casa Hotel na sinasabi?
<chuckles>
Kasa Manila po. Malapit lang po sa may San Agustin.
Casa man ay, oh, dito, oo, sa may San Agustin.
Ay, oh, dyan lang.
So, pangalan po ng hotel namin sir is White Knight Hotel Intramuros po.
Okay.
Dun din yung ano 'no, yung bamboo bike?
Bamboo Bike po.
Oo, sa side ano, oo.
Nandito lang po sa site.
Ma'am, invite nyo na lang po yung mga ano, yung hindi pa nakapunta sa ano nyo.
Ay, po.
Sige, kayo na lang po. Sige.
Invite niyo,
Sir, next <laughs>
Sige.
invite niyo.
Ikaw sir, sino ba? Sige, para kung sakali ba, ay kayo yung namimigay ng flyers ngayon, eh, i-promote nyo na.
Invite niyo na lang po. Parang pino-promote niyo na rin, oo.
Okay, kung gusto nyong sumakay po sa aming e-chariot or tinatawag pong Segway, punta lang po sa may White Knight Hotel. Doon po ninyo makikita ang aming e-chariot.
Ayun, salamat.
Okay, salamat po.
<chuckles> Salamat, salamat, ah.
Salamat ma'am ha. At yung dali lang po. Madali lang daw imaneho.
E-Chariot.
Yes po, body balance lang po.
Body balance.
Ayan, good evening mga kababayan. Nandito tayo sa Esplanade, ano, parteng Fort Santiago. Ito yung pinaka dulo na nagawa, ano. Ito lang yung Fort Santiago. Tapos samahan niyo po ako at maglalakad tayo buong stretch nitong phase 1, 2, and 3. Pero as of now, nandito tayo ngayon sa phase 3, Esplanade. Napakaganda ng view natin ngayon at marami pong namamasyal dito ngayon. Mga ganitong oras talagang napaka ganda ng view. Yan, mga nakabukas na yung mga ano, mga lamppost. At marami po nagbabike, nagja-jogging.
Mga nag-exercise. So, napakaganda nga pasyalan po ito na ginawa po ng ating government under PBBM. Yung kanyang project na Pasig Bigyang Buhay Muli. Kanyang purpose ay mapalinis itong Pasig River, and at the same time meron ding magandang mapapasyalan ng ating mga kababayan. Ayan sila ate, oh. Exercise. Dito naman po sa Intramuros ay pwede po kayo rito pumasok ano, pero may bayad na po dyan, 75 pesos. Yan, pwede kayo magbalik-balik dyan. Basta pakita nyo lamang po yung ticket na bibigay sa inyo dyan sa ano, sa pinakaunahan ano, sa pinaka-entrance. Yan, dito may entrance ano, papasok dito sa ano, sa Intramuros, sa Fort Santiago. Ayan. Diyan kayo mag-ano ng ticket, kukuha ng ticket, papasok dyan.
Kasi nga sobrang unexpected yung galaw nila.
Ganda ng view natin, oh.
Pwede rin pala dalhin yung pets basta may diaper lang. Ito may caution tape kasi bagong pintura pa ito. Ang lawak ng area dito, so maraming pwedeng ma-accommodate dito sa area na ito.
Ano Kuya Ros? Anong meron doon?
Ganun lang din, pasyalan lang din. <laughs> Isang diretso lang muna ako. <laughs> Ang dami na mamasyal ngayon, ha.
Ito yung ano, tulay na to, yung Binondo Intramuros Bridge. So parang nakadagdag ganda rin siya, no, sa view itong Esplanade. Ayan, dito na tayo ngayon sa may Plaza Mexico Park. Ayan, ito yan. So wala nang sasakyan dito na pumapasok ano. Diyan na lang kasi sa gilid nilagay yung mga sasakyan para hindi makaistorbo sa mga namamasyal. So pag tawid nyo dyan, pa-Binondo na po yan mga kababayan. Ganda ng view dito.